Hi, welcome back to my channel again and welcome to Pherl TV. And in this video ay gusto ko lamang mag-share ng mga tips muli sa ating mga kaibigan YouTuber na bagong gawa lang ng channel and those na wino-workout nila ang kanilang channel para sila man din ay ma-monetize, okay? Ayan. So marami nagtatanong kung paano dumami yung subscriber, paano dumami yung watch hour, paano dumami yung views. Alam nyo guys, napakasimple lang naman talaga ng sagot dyan. Okay? Yan yung sinasabi lagi, content is the key. Okay? Content is the key. Ano ibig sabihin? Kung gusto mo na dumami ang views mo in a legit way, you consistently upload a video, okay? And what kind of videos do you need to upload? At tuwing kailan ka dapat mag-upload? As much as possible, if you have the energy to upload every day, okay, mag-upload ka. Mag-upload ka kung kaya mo every day, gabi-gabi, gawa ka ng, mag-shooting ka, mag-ano ka, mag-video ka, ayun. Mag-shooting ka, gumawa ka, mag-isip ka ng content, mag-shooting ka, edit mo kung kaya, if you have the energy, kung kaya mo <laughs> gawin. So do it. Ako, ito share ko lang sa inyo. 1 year ako na monetize, okay? 1 year na natrinabaho na monetize siya. And araw-araw talaga ako nag-upload noon. Pero hindi naman ako ganun kasigasig na ano. That time, nag-upload lang ako dahil gusto ko lang mag-share-share. Hindi ko iniisip yung dapat ma-monetize na ako ng ano. Pero fortunately, I met YouTubers na talagang tinatrabaho nila ang channel nila para sila man din ay ma-monetize, okay? And during that time, they invited me in a group para sabi nila, may support group ka para ma-ano mo. So, importante din na kung gusto mo ma-monetize ka, magkaroon ka din ng group, okay? Magkaroon ka ng circle of friends in the platform, okay? You join in a group. Kung may mag-invite sa'yo, you join in a group. And be supportive to them, okay? Kasi ako sa totoo lang, yung mga naging friend ko nung nag-umpisa pa lang ako sa YouTube, hanggang ngayon, mga friends ko pa rin sila sa platform. In Facebook and in YouTube, ayan. Support ko sila lagi. Yung iba, mga asensado na, kami naiwan, pero nandun pa rin yung support. Nandun, you earn good friends in the platform. And sila naman din yung nagturo sa akin, okay? So, swerte-swerte lang din talaga guys sa platform. May iba na umasenso pero biglang bagsak kasi nawala yung channel. May iba na biglang asenso, nawala yung Facebook page, okay? So, yun nga. So, importante talaga na meron kang content is the key. Gandahan mo yung content mo. Aralin mo ang tamang mga anggulo ng pagbi-video, ang mga magagandang topic. Okay, mahalaga din yun. Kasi bakit guys? Kung maganda yung content mo, kumbaga may substance yung content mo, matutuwa yung nakakita, magsusubscribe siya sa'yo, and Possibly, lahat ng mga video mo, titingnan niya, sisilipin niya, ano pa kaya yung video na meron ito na pwede kong mapakinabangan, manunood ako, 'di ba? Ganun din, ganun kasi ako eh. Ako like for example, nakapanood ako sa channel, ay nagustuhan ko yung content. Halos lahat gusto ko panoorin. <laughs> O 'di ba wagi yung channel ano owner kasi pinanood mo yung mga uploads niya. So ganun eh. So nakuha mo yung ano, yung idea doon na kapag maganda yung content, tapos nakakatuwa ngayong panahon kasi si YouTube na mismo ang nagre-recommend ng mga papanoorin, di ba? Pagkatapos mong panoorin yung isa mong video, makikita mo may isa pang nire-recommend na si YouTube na yung gumagawa. Kasi ako hindi ko din kasi kayang i-set up na yan eh. And napakaswerte natin yung si YouTube na yung nag-suggest kung ano pa sa mga video mo ang pwedeng ipapanood doon sa manonood. Kasi bakit kikita din naman siya 50-50, di ba? <laughs> So, di ba tayo mga content creator, wala na tayo, lalo sa mga kagaya ko, minsan hindi ko na nilalagyan ng mga i-recommend ko na video, bahala na, basta ano, kasi gusto ko lang mag-upload. Pero, luckily, si YouTube na yung gumagawa nun para sa atin. Kasi nga 50-50 partners tayo eh. So, tinutulungan na nga tayo ni YouTube na i-promote pa ang ating other videos. At least, ito pa yung na-discover kong isa. Dahil meron kang consistency sa in-upload mo, si YouTube na mismo yung gumagawa ng parang playlist na panoorin ng mga tao. Like for example, meron akong ginawang kanta-kanta ko. Si YouTube nagawa siya ng playlist ng lahat ng kanta ko. Di ba nakakatuwa? So, yun. Do a video na something na pwedeng i-recommend ni YouTube, okay? Recommendable. Ako nga last time natuwa ako sa video ng anak ko. <laughs> Kumita siya ng $2, okay? Kumita sa video ng anak ko, hindi ko expected eh. After 3 days, tumaas bigla yung views. Ayun, gumaganda-ganda na yung performance ng isa kong channel. Kasi dati yung isa kong channel, kumikita lang ng piso, 2 pesos. E ngayon kahit pa paano pwede na kumita ng 20 pesos kada araw, di ba? So, nung isang araw nakakita ng 100 pesos, kasi dollars, let's say $2, di ba? So, ayun, consistent lang guys ng upload. Kaya I have a two monetized channel, the Pherl TV and the Smart Kids by Pherl. Okay, siya, yun yung channel na tinatrap na meron ako na monetize, okay? Smart Kids by Pherl pala guys, kung madako kayo sa aking Smart Kids by Pherl, nandyan din yung link sa may wall ng aking ano, profile. Meron na siyang join button. Ayun, na-set up ko pa lang lately sa kabisihan ko kasi hindi ko masikaso. Yung Pherl TV, eh, yung YouTube channel na Smart Kids, na which is ang content ng puro pambata sa anak ko talaga. Meron na po siyang join button. At kung willing kayo mag-join, ayun, ito offer to business offer. To those who are going to join in my YouTube Smart Kids by Pherl, meron kayong ano, ang perks ko doon ay syempre papanoorin ko lagi yung mga palabas niyo. Tutulungan ko kayo na maka Maka-gain ng watch hours from time to time, okay? So at least weekly, mag-play tayo ng mga video nyo. Okay, so doon sa mga gusto nilang mag-ipon na ng maraming watch hours, okay? You also can ask your friends to play your videos, okay? And this is my offer to you. I can play your videos, but you have to become a member of my Smart Kids by Pherl, okay? So win-win lang naman eh, diba? Kasi nga, may ano kami, may upcoming Christmas party for kids in December. So how I wish that the Smart Kids by Pherl can be our source of fund, okay, for those activity that we're planning with. Okay, so yun, mag-join kayo sa Smart Kids by Pherl. Pag member na kayo doon, you have a play watch hours. I can give you watch hours that can contribute to your earnings, okay? So ayun, mag-member kayo sa mga nag-o-offer ng watch hours, di ba? Okay? Mag-offer, ayun, isa pa yun guys, malaking bagay talaga. Kasi yung mga members ko talaga dati, lalo na yung mga VIP members ko dati, piniplay ko talaga siya ng piniplay para talagang, ayan, if you want to get more watch hours, so you can take my VIP membership. So ayun, talagang hataw tayo dun sa pa-under ng watch hours, okay? So ayun na nga guys. Ano pa? Kailangan, pinopromote nyo din ang inyong mga video. You hop into the live streaming. Pasok kayo sa mga live stream ng ibang mga content creator. Kasi once na pinopromote nyo ang inyong mga video, doon possible na makahanap kayo ng mga audience, okay? So, ako meron akong isang video dati na hindi naman masyadong pinapansin ng mga tao. Tapos, I have a friend that I think kailangan niya yung content ko na yun. Di sinabi ko sa kanya. Tapos nang nakita niya, tuwang-tuwa siya kasi it's really beneficial for her. And I think pinag-share niya. Kaya as of now, it already have 57,000 views. And it is the top earning video in my channel, okay? So, hindi masasayang yung pagpapasok niyo sa mga live stream at i-promote ang iyong mga video. So, ito muna ngayon ang aking sharing, okay? Sa mga susunod na araw, mag-share pa ako ulit doon, para doon sa mga nagsikap din na ma-monetize ang inyong YouTube channel, okay? So, bye and thanks for watching. You can also take the channel membership here. I also will be helping you to get watch hours, to gain watch hours, okay? Ito pa, pag member kasi kayo dito sa aking channel, I used to promote your video from time to time in my live streaming, okay? Di ba mag-live si Pherl, ida-drop ko yung mga channel ng mga members ko kapag member ko kayo. So, nakaka-inspire naman para sa akin na marami akong member kasi binababa ko. And another perks, pag member ko kayo, pag may bago kayong upload, talagang panoorin ko yan. At yung hindi ko pa napanood, papanoorin ko talaga. Okay, so bye and thanks for watching. I hope you learned something from this video. And you would love to give a like, comment, subscribe, and share this video to all your friends or also wishing to become a monetized channel. Okay, bye and thanks for watching.